Ayan, magandang umaga mga idol. Medyo madalang na yung ulan, pero naulan pa rin paminsan-minsan dito sa Kasmina Game Farm, dito sa, uh, sa lugar namin. Medyo merong hindi magandang balita dito sa farm. Kanina madaling araw may pumasok daw na mabait dito. Buti na lang, uh, alerto yung mga bata natin dito sa farm. Naaktuhan nila, naaktuhan nila yung pumasok. Isa lang daw na binatilyo. Eh, medyo malayo itong lugar na pinagkuhanan. Medyo malayo yung lugar na pinagkuhanan ng nakaka, actually nakakuha ng isa. Nakakuha ng isang uh, winner natin, no? Pinang-champion natin sa two hits. Nakuha niya isang gray. Nung, bin, nung <laughs> nung bata ko, kumaripas na ng takbo, pero nakakuha sila ng isa dito sa may bandang dulo. So, kundi alerto yung mga tao natin, mga idol, baka hindi lang isa yung nakuha. Kasi may dalang sako yung ano, no, yung yung uh, pumasok dito, nakita nung bata natin. Kaya sa mga kasama natin na nag-aalaga ng mga manok, nagbi-breed, ingat-ingat po tayo at marami na namang uh, naglipana dito sa atin o kahit saan. Sumitiyempo lang yung mga hinayupak na yan. So, yun nga, nakakuha na isa na winner dito sa may dulo, kasi mga winner natin dito sa dulo nakatali yan, ano. So ingat-ingat at maghanda rin tayo ng pandepensa natin sa mga siraulo na yan, ano.
Problema, nawala pa yung cellphone ng bata ko. Siguro pagtakbo niya, paghabol, hinabol niya, nalaglag, hindi na makita. Hanggang ngayon, hinahanap pa rin nila. Yan, dito sa lugar na to, sa may bandang dulo. So, ingat lang din kayo, mga sa mga kawatan, no? Ingat lang din kayo, manok lang yan. Huwag kayong pahuhuli, no? O, huwag kayong patatama. Baka matamaan kayo. Mapunta kayo sa Taal, no? Laban, laban tayo ng parehas. Hindi yung ganyan na na may merwisyo kayo, mag-ingat din kayo. Ayun, yung mga dalawang bata ko, hinahanap yung cellphone. Hindi lang naman dito sa atin, no? Ah, mas matindi pa nga sa ibang uh, manukan. Yung mga pumapasok eh, grupo. Ingat-ingat. Payo ko din sa mga kawatayan. Kawatan, ingat-ingat kayo, ano? Huwag kayong patatama. Ayan mga idol, so nandito tayo ngayon. Wait natin yung ating uh, bata, no? Uh, i-interviewin natin para malaman natin yung buong detalye. Meanwhile, ayan, tingnan natin itong mga stags natin. Ayan. Babait. Pumasok daw yung mabait alas tres ng madaling araw. Ayan, ayan usually yung mga oras dyan eh. Alas, alas, siguro alas dos, alas tres. Kasi alas kwatro medyo ano na yun eh. Alam nila, alanganing oras na. So yun ang pinakaano dyan, yung alas tres, alas dos, alas tres. Lagi natin tatandaan, mag-ingat tayo lahat. Yan. Ayan, puntahan natin yung ating mga tropa rito at ma maitanong natin yung detalye. Lalo ngayon, stagan. Ayan, usong-uso talaga yung uh, mga mababait na kawatan dyan. Ayan, hinahanap nila yung <laughs> nako, ano ba yan?
Saan? Saan lugar? Nakatali. Ayan, dito nakatali yung nakuha at uh, buti alerto tong si Bernie. So, nung nakita mo, pinuntahan mo, pin
Oh. Nahabol ko dyan, oh.
saan tumakbo?
Dyan. May sako dyan.
Tapos dala niya na yung ano, yung isang manok.
Oh. Dala na.
Asa yung sako?
Ayun din.
Ha?
Ayun sa puno.
Ah, doon. Siguro may nag-aabang doon, ano? O yung cellphone mo, nakita mo?
Ah, hanapin ko pa.
Ay, hindi. Saan ka ba nagpunta? Doon mo lang hanapin. Saan ka dumaan?
Dito eh.
O, dyan lang yan. Nandyan lang yan. Lobat na, kaya hindi mag-ring. Niring nyo ba?
Niring namin kanina.
Lobat na.
Eh, kuha na lang yun eh. twelve bars na lang yun eh.
O. Pero na...
Oh, na
Sa, nasaan ka nung...
Diyan, diyan na eh. Isa-isang puno ng dragon fruit.
Nasaan siya nun?
Dito na, patakbo na. Kaya hinabol ko eh, dalawang
O sige. Susunod na. Mga uh, walang yayang mga tao na yan.
Buti yung tatlong aso pumunta dito.
Oo.
Kaya bilis ako.
Ay, ibig sabihin yung mga aso natin, pinuntahan siya, tinatahulan siya.
Oh. Oh, kaya bilis ako bumangon.
Oo. Eh, may flashlight ka, makikita ka talaga nun.
Di pag ganun ko eh, tao talaga.
Nakita mo, tao.
Oh.
At tapos mag magmamadali na siya umalis, sinabol mo.
Oh, hinabol ko.
Okay, oo. O yun, uh, mga idol. Ingat-ingat tayo sa mga lugar natin. Nagkalat yan, di lang dito. Sa lahat ng lugar, merong mga ganyang uh, super bait.
Nakabunit kasi.
O, nakabonet daw yung pumapasok siyempre para hindi sila mamukaan in case na, na makita sila, no. So, yun lang din. Ulitin ko, sa mga mababait na yan, mga kawatan. Ingat-ingat kayo, baka ma mabanuan kayong matamaan, ha. Mapupunta kayo sa Taal Lake. Okay mga idol, yan. Uh, share ko lang yung nangyari dito para meron kayo ding uh, idea at makapag-ingat kayo sa mga lugar nyo, no? Lagi rin kayo maghanda uh, ng pandepensa nyo. Uh, mas mainam na yung may pandepensa tayo sa mga siraulo na yan. Hindi naman din biro yung mag-alaga tayo ng mga manok na yan, no? Kasi ginagastosan natin yan, bumibili tayo ng mamahaling materyales. O, tapos papasukin na ng ganon. Oo.
Sige lang. Pasok lang na pasok. Sige lang. Machechempuhan din namin kayo. Okay mga idol. Salamat no sa kung may mga comment kayo regarding sa ganitong mga sitwasyon, mag-comment lang kayo. At yung sa mga hindi pa followers and subscribers, no, please follow. Yan. Subscribe. Eh, mabuhay po tayong lahat. Oh, ganda oh, mga idol. Bye-bye. See you at my next video. Ingat. Ingat tayong lahat.